Good morning, guys. Niya ta dinhi karon, guys, manigway. Gibalhin na po nato ang ating mga baka. Ini si nature, guys. Oh, may malaking puno ng mangga. May tubigan, tubigan. May nature, nature. Nature. Nature painting. <laughs> Ang boto, ang boto. Kanal, guys, oh. Ayan, kanal. Open kanal. Paingon dito. Hup. <clears throat> Tapos ena. Mga kalabaw, kalabaw, kabayo. Kalabaw, kalabaw, kalabaw. Si Bobby, payat na kayo. Karon. Ano man yung sabsabon diya karon? Ay, masabsab. <clears throat> Kanal. Ganda ng ano dito, guys. Ayan oh. Ang mga puno, mga puno, ang lilim. Ayan. So, tsada. Ito parang kuan, guys, tingnan niyo, para siyang bonsai. Wala man na siya dati dana. Wala may kuan na ni. Dito man gikan sa ibabaw. Nag landslide tapos napaingon diya. Kay limpyo man na di sa una na kuan kahoy. Landslide pero wala siya natumba. Tindog hapon. Ayan, guys, no. Thank you so much and bye bye. Oh, Chula makulit. Chula. Nanaog ka diyan, no. Chula. Chula, oh. Chula. Grabe gini si Chula lagi ba? Chula. Shh. Chula. Huy. Bye bye. Di ko balik si Chula, guys.